Hoy. Asyumerang bayot <laughs> ng UK. Istorya ni Juan Tamad. Tamad gumawa ng sariling content. Ha, oo nga. Ang galing mong manglait, no? Ang galing mong manglait. Namumulot ng pinagkainan ng aming mga amo. Oo, syempre trabaho namin yun eh. Kasambahay nga. Gonggo. Kasambahay nga, syempre. Nagkukuskus ng kubeta. Nagtagahugas pa nga ng wet po ng alaga ko. Eh, hindi ko yan kinakahiya, no? Kasi alaga ko yan eh. At isa pa, at least, namumulot lang ng pinagkainan ng aming amo. Kasi kailangan, kasi nga kasambahay, namumulot ng pinagkainan at nag-alaga ng isang, hindi ng ibang bata. Hindi katulad mo, hindi katulad mo. Namumulot ng video ng iba at i-upload sa'yo na hindi ka marunong gumawa ng content mo. Yan ang pinagkakitaan mo, di ba? At least kami, sariling sikap. Namumulot lang kami ng pinagkainan ng amo namin. At least, hindi kami nagnanakaw ng iba. Yun ang iba at i-upload mo para may content ka, no? Para kumita ka. Di ba? Na walang permission, nang kinuhanan mo ng video at gagawan mo ng reaksyon. Yan, anong tawag dun? Ha? Mga istorya ng mga wantawan. Ha? Hindi ka pumapatol sa sinto-sinto. Kasi ikaw, duwag. Napakaduwag mo. Kasi, mayroon bang ganyan? Naka-close comment para hindi ka maresbakan ng mga tao. Dudumugin ka, I'm sure dudumugin ka ng mga tao. Baka yan ang ika-depress mo. Baka yun ang ika-atake mo. Pag dinumog ka ng tao. No? Kaya takot ka, duwag. <laughs> Yabang, yes. Hindi daw siya ano, hindi daw siya utusan. Utusan ka rin dyan sa UK. Mas malala ka pa nga yata sa amin eh. O, di ba? Ay ikaw, kuha ka ng kuha dito, kuha ka ng video dito, kuha ka ng dito, para kumita ka. O, sino ang kumita sa maling paraan? Ha? Ay kami, kahit maliit man ang sahod namin, at least pinagpaguran namin yan. Pulot dito, pulot doon, hugas dito, hugas doon, kuskus dito, kuskus doon. Ikaw, Pulo, kuha ng video dion, kuha ng video doon, i-upload mo sa'yo para kumita ka. Galing, di ba? Para manira ka pa rin ng ibang Mga OFW ang tinitira mo kasi yun ang kaya mo eh. Tirahin mo yung presidente. Kunin mo ang video niya. <laughs> Ano makukuha mo? Di ba, Mang Juan? Galing mo, no? Galing mo mang, hindi ka pumapatol sa sinto-sinto. Bakit anong tingin mo sa sarili mo? Sinto, hindi ka rin sinto-sinto, ha? Bayot. At nagsasabi ka na matanda. Mas kulubot pa yata ang pagmumukha mo. Pagmumukha mo sa pagmumukha ko. O, ayan, oh. Walang pertel. Oh. Hindi yan kulubot, ha? Ikaw, ganyan na ang magmumukha mo. Sino mas matanda sa atin, ha? Siguro nga, kahit ano siguro, kuskusin niya ang papel de liha, hindi yan matatanggal eh. Yung kulubot-kulubot, yung ano ng mukha mo. Kasi ganun ang ugali mo. Di ba? Dami nga nagsasabi dyan eh. Duwag. Kasi kung hindi ka duwag, hindi ka magko-close ng comment section mo. O, di ba? At ang galing mo manira, mang tumira. Ay, wala akong pakialam kung sikat ka sa social media. Wala akong pakialam kung milyon-milyon ang followers mo. Kaya huwag ka magsabi na ganyan, namumulot ng ano, para may maipakain. Bakit ikaw? Hindi ka rin ba namumulot ng video? Ganggang? Ha? Namumulot kayo ng video, no? Para ipakain at magkaroon para kumita ka. Di ba? Araw-araw binabantayan mo ang post ng iba para kunin mo. Na walang paalam. Ano yun? <laughs> Huwag ako. Kala mo, kahit di ako, sabi mo hindi ka duwag. Oh, ano tawag dyan? Na hindi ka nag-open ng comment section mo. Diba? Magko-comment ka tapos i-delete mo. Ano yun? Anong tawag dun? Wag, walang delete ng comment. Ano, hindi pumapatol sa syungsi, syungsi, matanda. <laughs> Oh, lol. Baka tinulak ka lang ng ano dyan eh. Lalampa-lampa ka siguro eh, no? May tumulak lang sa iyo, lampa ka na eh. Di mo nga itsura mo. Kakabantay mo ng mga post ng iba, tingnan mo itsura mo. Kung hindi ka mukhang mas gurang, mas gurang kaya nga sa akin eh. Ah, baka pagtawad ka matanda. Grr, grrr. <laughs> Mang Juan tamad. Kala mo ah. Wala akong pakialam kung sikat ka sa social media. Huh.